Kita ko kung paano namatay ni dito.
This.
Dito ko, hawak-hawak ko yung minsan namatay si Apple.
Wow.
O, di ba? Nakakaiyak din.
Ano bang nangyari kay Apple?
Nakatingala sa akin, ganun.
Parang umaano sa'yo.
Ewan ko, ano ba nangyari doon kay Apple?
Di ba?
Nagtae, tapos
Nakakaiyak din ha, pag kami alaga ka. Ako naiyak din ako noon eh, nung namatay yung aso namin.
Ah, kakadudok ng ano, buto.
Ako yung mga anak ko, dalawa,
ganun
Kasi di ba,
gulgul.
daw yun kasi wala pa yung research na pambakuna.
Parang hindi sila nakakain ng ano.
ay, hindi pa na ano.
Ah?
Tsaka tawag niyan.
Sakit po, madam?
Hindi, hindi. Hindi, sige, tanggalin mo yung ano niyan. Alam mo, mga kadalasang problema lang, yung mga malalaki, yung lalaki.
Opo.
Yan ang mga ano.
Hello, sir. Ah, sige po, tawagan ko po yung anak ko para lumabas na. Diyan po kayo sa may, ano, sa may lona. Kasi landmark ko yung katapat ng bahay, may patay. Okay po, sige po, tawagin ko po yung anak ko. Sandali lang po, sige po, salamat.
Ah, nasa CR pa rin siguro, hindi pa rin lumalabas.
Sige po.
Sakit po?
Hindi po, hindi, hindi. Sige po.
Pag landline, naririnig, di ba? Sa landline mo tawagan.
Hindi, naka-roaming ako, SIM card ko sa Thailand.
Ano naka-roaming? Ikaw, yung cellphone mo.
Oo, andyan. Pwede naman. Sige.
Kasi pag landline, madaling sumagot eh. Pagka cellphone, ang tagal. Kasi minsan naka-off ang cellphone.
Yan, yung laman na yan. Masakit yan, yung laman yan. Gusto kong matanggal yan eh.
Sige, relax niyo lang po.
Ah.
Relax lang, madam.
Sino yan? Andyan na sa labas ha.
Ano ba ito sa daddy mo?
Oo, kunin mo na.
Si Bob yan?
Okay? Nakuha mo na ba?
Eh,
Kunin mo na. Okay, bye-bye.
Ano yung order mo?
Chicken spaghetti daw, may kanin sa bahay eh.
Ay, ng Jollibee?
Ano, Popeyes.
Ah, pa.
Kung nakikita ko siya pag umaalis ka, di mag-order ako.
ang
Mm.
Papanoorin ko siya sa CCTV kung
tigo.
Mm.
pagkuha niya sa driver, isasarado niya.
Mm.
Minsan, papasok muna siya.
Ang liit pa lang nito, no, ate?
Mm.
Tatawagan ko pa siya. Isarado mo na ulit yung gate.
Ang liit pa lang nito.
Kasi nakikita ko sa CCTV ba, pag inabot na sa kanya ng driver, oh, ayan oh.
Teka muna. Chi,
Mm.
Ah.
paano ba pa-install ng ganyan?
Ayun nga, naka, ano kami, sabi ko,
Oo nga, si Daddy. Ay, ganyan.
Oh, hindi na naman niya, tinulak na lang oh. Hindi niya inano.
oh, ganyan yan.
Kampana,
Tawagan mo.
Ah, ayan ang gate, oh.
ano to?
Hindi niya na naman.
Gusto ko magpalagay ng ganyan sa bahay namin eh, kasi
Hindi na naman yan nila.
Kaya pag nagigising ako ng madaling araw, sinisilip ko, sinisipat-sipat ko, baka mamaya, kung bang tao sa labas.
tinitingnan mo.
Ano ba yung lalagyan ko ng CCTV yung bahay namin? Ganun ba yun?
Nandun mo sa labas. Ito sa ano, sa loob to.
Dadaan ka ba sa bahay? Na, sabi kasi nung daming yung mga yel na
Ay, oo, di ba? O, bibili ko nga yun.
oh, titingnan natin. Dadaan ka.
Tawag na, yung CCTV. Magkano ba yung CCTV na ilalagay doon?
Mura lang yun sa Shopee.
Mura lang. Wala pang may 600, may 400.
Ganon.
Magkano yun sa'yo, Chi?
Tapos yun, isi-set up doon sa cellphone.
600 ata. Oo. Parang tatlong device ata ang pwede.
Ah,
Cellphone mo, cellphone ni Ella, <laughs> cellphone ni Kuya John Ray.
ay, gano'n.
Yung nakalagin.
Oo. Para alam mo kung sino mga pumapasok at lumalabas doon.
Mm-mm. Kasi ito, hindi nga sila nakalagin eh. Sa ano. Sabi ko, ikaw, sabi ko sa'yo mag-ano ka ng barangay, yung telephone number ng barangay. Yung nakalista sa tabi ng ano, para pag may ano,
Oo, dapat meron ka. Oh, lahat. Oo, para in case pwede kang tumawag sa barangay.
kasi yung cellphone, hindi, walang signal sa loob ng bahay. Hindi nakakatawag.
Oo, total may landline ka eh.
Yung katapat namin, yung patay.
Tama, tama, 11:30.
Wala yun, 24 hours na yun. Kaya pati tuloy yung ilaw namin, hindi ko mapatay yung doon sa labas.
Ano, sugal. Sugal.
Kasi nahiya naman ako. Siyempre, ilang lamesa yung ano doon, yung
Hindi na makapagbukas Christmas light eh.
Hindi pa tapos, hindi pa naililibing.
Hindi, bukas daw.
bukas. Oo, 7 days.
Bukas, ano ba bukas?
Tuesday.
Buli pa, ibabalik doon.
Oo, yung public doon.
Alam mo, semi-private yun. Hindi yun public na public talaga katulad ng soldiers.
Ah, semi-private yun. Oo.
Kasi private land yung buli na yun eh.
Parang dyan sa amin, ano, dyan sa multipurpose.
Ah, okay.
Baby, baby, inabot pa ng 5 days.
Kasi wala rin pang palibing. Kaya ano,
Meron naman.
hindi pwede naman mag-asa mga government, ano, yung ano ba, official.
Oo, pero hindi naman natapos yung pinapakatagal ang baby ng 5 days bago ilibing.
Si Angka, pag ako namatay, oo, yung heart, yung ano, tanggalan na siya ng lahat ng laman ng loob.
Kung walang diferensya yung kidney mo, pwedeng i-donate. Pero sa isa namang may-ari, na yan ba yung mag-anak nun, hindi naman papayag na tanggal-tanggalin yung mata, tanggalin.
Oo, kung humihinga pa. Tatanggalan mo.
Yung recipient nila.
Bakit practical lang siguro?
Makikita mo pang buhay yung body organ ng ano.
Yung mata.
Eh, pag dumadating yung time, magkikita kayo, ah, mata ng anak ko yan, o, di ba? O, may meron silang
Oo, nakita nga.
Alam mo yun, no?
komunikasyon pa sila sa anak niya, sa kahit sa mata lang. Di ba?
Alam mo, may mga nabibiling sticker sa Lazada.
I don't know.
Yung
Why?
sticker sa amin. Yung mga 2 years old ko.
Hindi mo bili.
<laughs> Mga mga manicure.
Ah, dami-dami. Ang dami-daming sticker ng mga yan. Tapos pag nag-ano na si Ella, nandun ang mga lagay na sa ano.
Parang nakabasura lang.
Bibili ako ng kaibigan
Sayang yung pera. Yung mga sticker.
Ako nga sabi ko, siguro pag
sa shop.
Sayang yung pera.
nag-graduate na to ng high school sila, yung mga lahat.
Oo nga, mura lang naman.
Donate mo, ibigay mo sa mga bata.
Eh, nung dati, kailangan yon.
Oo, i-donate mo.
Eh ngayon, sabi ko,
Huwag mo itapon.
Kulay.
kasamang pinagliitan damit.
Ate, ate, ate.
Kasi yearly yun eh, nag-aano sila sa school.
Ipakikulo.
Oo.
Lalabas na naman. Hindi, lalabas na naman.
Papayag yan pag ako nasabi. Papayag.
Itong kuko mo umabot na ng kamay. Dati Muntinlupa lang.
Oo nga, ano.
Dati sa Muntinlupa lang ako nagpahugay.
Alam mo ate, sa totoo lang, taga Makati ito. Ako ang Muntinlupa.
Oo.
Aba.
Dumadayo pa yan ng pedicure. Kung saan yung medyo nagamaya niya, sa Muntinlupa.
Nagamay ko, oo,
Maayos.
Hmm.
kasi yung natatanggap.
Dito pa yan sa amin, pero Makati pa yan, nakatira. O, so ngayon, dito siya sa Muntinlupa. Eh ngayon, etong anak ko, nakita ka niya. Eh di, sige, sama din daw siya. Baka dito na siya sa uli.
Hala.
Oh, wala. Wala yung ano, babiyahe yan talaga.
Basta maganda yung ano, kasi nag-aano yung naghahanap ito ng ano yung paa ko eh.
Babiyahe talaga siya. <laughs>
Ng, oo, yung,
Maghihiyangan. Pero may mga kamag-anak kasi kami dito sa Face.
So, pag,
Sige po, madam.
Iya, may Christmas tree kayo.
okay lang.
Madaming regalo sa ilalim.
Wala pa.
Wala pa. Hindi pa kayo nag, ano, gift wrapping.
Po.
Busy pa si Mami, may work pa, no?
Pero si ate may tinago sa akin Lazada.
oh, may meeting. May meeting pa si Si Mami.
Si Daddy nasa bahay lang ah. No?
Hindi, nagda-drive yun.
Ah, nagdadrive.
Nagda-drive si Daddy.
Hindi, andun lang siya sa bahay.
Ilang taon na ba si Daddy?
Nagda-drive siya.
Ilang taon na siya ang Daddy?
43.
Ah,
Ate Ella.
Si ate, si Mami.
43.
41.
41. Si Mimay nga, ilang taon si Mimay?
Si how? How? 28.
27.
28.
28 na. Nag-birthday na.
How? Talagang ano nga eh. Nagulat pa ako eh, kasi pati middle initial ng mga ano, alam niya eh.
Very good.
Gutierrez.
Parang, ay parang si Luke, nung kinder, di ba?
Gutierrez Crisolo. Oh.
Ang apelyido ni Ma'am Andrea, Cauballejo. Eh, Caubal J, J.
Basta J.
Sino sa spelling quiz bee? Second siya.
Kaya nga eh.
Eh, kinder, 5 years old, Cauballejo.
Mahirap na.
Like this one.
Oo, di ba may mga gano'n, no?
Crisolo, Gutierrez, Crisolo.
Alam na alam niya. Mga birthday-birthday, mga edad, alam niya.
Alam nga niya yan ang papa niya. Castillo, Crisolo.
Ah.
Ah, middle name ni Papa mo, Castillo.
Ano ito, solar?
Eh, anong middle name ni Mami Eral?
Hindi po.
Akala ko solar.
Aha. Eh, alam mo bang middle name ni Lola Marie? Ni Lola mo? Marisa Gutierrez, anong middle name niya?
Solo?
Hindi.
Alvaro.
Ah,
Pareha sila ng middle name. Pati ni Lola Cora.
Ala, pag pupunta ka dito, sabay na tayo dito.
Menji.
Ano?
Gusto ko nakasakay ako ng jeep.
At least malapit ako magbiyahe dito, Muntinlupa ako.
Nakasakay ko yung anak ng dating ano ni Lolo Diding.
Oo.
Ito kabayo. Ah. Kasi di ba meron yung Bioli.
Si Violeta?
Patay na si Bioli, yung anak, yung anak.
Ah, patay. Ay, anak ni Violi.
Sabi niya, nagulat ako sa kanya, sabi niya, Chit, Chit, Chit Gutierrez.
Chit ang tawag sa'yo.
Oo.
Ah, nakalimutan.
Ah, hindi po ako si Chit, sabi ko.
Ah.
Bilas ko yun, ako si Marisa. Sabi ko, sino ba kayo? Ito naman, anak ako ni Bioli. Sabi niya, oo.
Ah.
Si ano ba si Chit, ano si Dong? Dong tawag nila kay tatay.
Oo, Tito Dong. Oo, si Dong.
Ano?